Alright mga boss, kumusta po kayong lahat and again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga bossing, meron tayo dito ang Sniper one fifty na nire-rebuild, no? Ito, kinokondisyon natin yung ating Sniper one fifty. At ito nga mga boss, ipapakita ko sa inyo kung paano magtanggal ng ating magneto ng safe, no? Na hindi nadadamage yung shafting. So ano pa yung dapat natin gawin, pinakamainam natin gawin para safe natin matanggal yung ating magneto. At ito pala mga bossing, no? Talagang may time talaga na napakatigas, no? Madalas matigas talaga hugutin yung ating magneto. At ito first time nitong bunutin yung magneto. So dito tatanggalin ko muna yung ating nut na nakakabit dito sa ating, uh, crankshaft. At pagkatapos nyan mga boss ay susubukan natin na tanggalin yung ating magneto gamit yung ating puller. At itong mga bossing, no, marami talaga nag-struggle sa pagbunot ng mga magneto. Yung iba, pagka hindi proper yung pagtatanggal natin o yung way natin ng pagtatanggal nito ay posible na madamage natin yung ating crankshaft, no, yung dito yung crankshaft end. Itong tinatanggal natin na nut, possible kasi na mabusalsal yung part na yan kung hindi, uh, maayos yung ating pamamaraan ng pagtanggal ng ating magneto. So ang gagawin natin, tatanggalin natin muna yung nut. Pagkatapos niyan ay susubukan nating, uh, ikabit yung ating puller. Pero bago natin ikabit mga boss, tinanggal ko lang muna yung washer at ibabalik ko naman yung nut para in case na magkaroon ng problema sa thread ay, uh, madali nating ma-, ma-align yung thread, no? Tatanggalin lang natin yung nut at mabu-, ma-align na uli yung kanyang thread. So dito gagamitan natin ng puller. Ito yung mayroong tatlong bolt na, na uh, ilalagay. So maraming type ng puller na, uh, ginagamit sa mga magneto. So ito yung mayroong tatlong bolt. So ayan mga boss, uh, ilalagay natin muna yung mga bolt para subukan natin na tanggalin kung kaya ba na sa diretsuhan na pagpuller ay kung kakayanin niya bang tanggalin yung ating magneto. Ayan, nakakapit na yung ating puller at check natin yung nut kung hindi ba nakadikit dito sa may ating puller. So ayan, uh, kailangan napipihit lang siya ng bahagya. At gamit nga yung ating twenty-two millimeter na socket at yung ating impact drive, ito ay susubukan natin na, uh, tanggalin. Pero dito, ilang beses ko itong sinubukan, no? At hindi talaga kayang tanggalin yung ating magneto sapagkat napakatigas. At ito nga ay gagamitan natin ng pangalawang, uh, paraan, no, ng pagtatanggal ng ating magneto. At dahil talagang napakahirap tanggalin ng ating magneto, so ayan, bumili na ako ng torch at saka butane para gamitin para pampainit dito sa ating magneto. Saka natin gagamitin ng puller. Ito nga pala nabili ko one hundred twenty pesos at yung kanyang gas ay nasa sixty-five pesos. Napakamura lang at meron na rin tayong magagamit na pampainit dito sa ating magneto. At ngayon naman ay papainitin natin itong ating magneto at obserbahan natin, no, babantayan natin kung makikita naman natin, pakiramdam natin ay sobrang init na ng ating magneto. So kapag ka uminit na po kasi yung metal, so mag-expand pa yan. Uh, ibig sabihin may chance na lumuwag yung ating magneto doon sa may crankshaft. So papakiramdaman natin, obserbahan natin na talagang mainit na yung bakal at saka natin ikakabit naman yung ating puller and then try natin uli na tanggalin. So dito makikita natin kung effective nga yung ganitong paraan. So papainitin lang natin hanggang uh, lumambot or lumuwag yung ating magneto sa may crankshaft. At dito nga ay sa obserbasyon ko ay talagang mainit na itong ating magneto. So makikita nyo naman medyo nag-uusok-usok na, no, yung init. Makikita nyo na talagang mainit na mainit na yan. So ikakabit ko na yung ating puller at subukan natin kung talagang effective yung ganitong paraan at para makatulong na rin, no, sa inyo na sa ibang nahihirapan sa pagtanggal ng ganitong magneto. So siyempre yung advice nito ay parang din sa mga beginners natin. So siyempre sa mga veterano, so alam na alam na nila yan. At ito na, moment of truth. Ah, makikita natin kung talagang effective yung ating pamamaraan. So nakakabit na yung ating puller at ito gagamitan na natin ng impact drive. So panoorin natin mga boss kung talagang effective yung ating ginawa. Yun mga bossing, no, nakita natin na talagang effective yung ganitong pamamaraan. So ayun, hindi natin madadamage yung ating crankshaft if ever na ganito yung ginawa nating procedure. At ayan, makikita natin na talagang uh, napakadali nang tanggalin kapag ka nainitan natin yung part ng ating magneto.
Ilayin yata natin.
At ngayon, gagamitan natin ng basahan sapagkat mainit itong ating magneto. So pwede tayong mapaso dyan kapag uh, nahawakan natin ng direct. At itong mga bossing na makikita natin, uh, safe na safe yung ating pagtatanggal ng magneto. At i-check natin yung kanyang crankshaft, no, kung may nasira ba sa thread. Tingnan natin kung ano ba yung resulta. So ayan mga bossing, malinis na malinis. Uh, maganda yung pagkakatanggal natin ng magneto. Hindi natin na-damage yung kanyang thread. At uh, talagang effective mga bossing, no, gamitan natin muna ng torch yung ating mga magneto kapag ito stock up na, matigas, no, huwag natin pilitin kapag ka hindi talaga kaya. So para uh, hindi natin madamage yung ating mga motor. At hanggang dito na lang mga bossing, at muli po maraming maraming salamat sa inyong oras, sa inyong panonood, at ride safe po palagi mga boss.